Mabilis ang stop muna tayo din sa Mister Chicken. Nakita ko rin kagabi. Ako'y na-curious kasi first time ko narinig ang pangalan ng Mister Chicken. Tapos kagabi, sobrang daming tao din eh. Yun pala, ay garne ang kanilang padali. One piece chicken, seventy-five pesos, only soup, only rice, <laughs> only gravy na yan. Ah, ah, solid yan, mura yan at mukhang masarap, mukhang crispy talaga. Kung hindi ka mag-a-only yung one piece chicken ay fifty-five pesos lang, ah, mura pa rin. Kung mag-extra ka na chicken, forty pesos each. Uy, may Shanghai din. Yan, nare ang order namin ni Missus Pagsasaluhan. Hindi na kami nag-only rice kasi may mga kakainan pa kami. Umorder ako ng fifty-five pesos yung uh, one piece chicken with rice. Tapos kahit hindi ka only rice, pag yung fifty-five pesos, only soup, saka only gravy na rin yon. Nag-extra na lang kami ng fried chicken for forty pesos. Extra Shanghai for ten pesos. Yan oh. Looks crispy. Para lang yung paborito mong fried chicken sa fast food, ano? First bite. Thank you, Lord. Mmm. Hindi lang siya mura. Masarap pa. Kita niyo yung pagka-crispy, kita niyo yung pagka-juicy, salty as well. Ang sarap. Sausaw natin sa gravy. Yung gravy, medyo ma-margarine flavor. Bumagay siya doon sa chicken. Oy, sinigang. Basic lang na Shanghai. Ari yung kung hindi ako ano, busog. Masarap nga naman ang only rice din. I can see the appeal. Sulit na, masarap pa.
Ay siya tikme ko napapaibig!